Paano po magpalit ng fuse sa sasakyan? Sa mga hindi nakakaalam, ang purpose ng fuse box ay para maprotektahan ang mga electrical circuits ng sasakyan. May mga fuse ito na maliliit, kagaya nito, na nagbe-break kung may electrical overload o short circuit. Kaya kung may biglang nag-malfunction o hindi na gumana na electrical component, kagaya ng wipers, power windows o seats, stereo o head unit, ang fuse ang isa sa mga recommended na unang i-check at palitan kung na-inspect at nakitang sira na. Sa pag-inspect at pagpalit, patayin ang makina at hanapin ang fuse box. Kadalasan dito siya mahahanap sa hood malapit sa battery, meron din sa ibaba ng steering wheel. Best to refer to your service manual kung hindi nyo mahanap. Buksan ang fuse box, sunod identify the fuse location. Makikita ito sa takip ng fuse box pero mas mainam kung titignan ang detailed diagram sa owner's manual. Halimbawa, ang hindi gumagana ay ang audio o stereo system. Hanapin siya dito sa table. Ito, audio system, BF1. BF1, so ito siya. Sa pagtanggal naman, itong spare ang example natin. Most vehicles merong fuse puller tool, kagaya nito, na nasa takip ng fuse box. Kung walang puller o nawawala, pwedeng gumamit ng long nose pliers pero dahan-dahan lang sa pag-clip para hindi madamage ang fuse. Clip lang, then hugutin. Inspect the fuse. Spare fuse ito, syempre good pa siya. Buo pa yung wire sa loob. Ganito naman itsura pag sira na o yung tinatawag na blown fuse. Kung sakaling bad or blown fuse na, may mga spare fuse kagaya nito na pwedeng ipalit. Take note, siguraduhin na parehas ang capacity rating ng tinanggal na fuse sa ipapalit. Makikita ang rating sa mismong fuse. Halimbawa ito, 30A or amperes. Dapat ang ipapalit din yung spare na 30 amperes. Sa pagbalik, insert lang then push. Ngayon kung sakaling pinalitan tapos after ilang hours nasira na naman, mas mainam na ipacheck na ang electrical system sa iyong trusted mechanic. Kung nakatulong ang video na to, don't forget to like and subscribe for more.